Ayan po, at nandito ulit si Aling Sheila. Pero ngayon, ang pag-usapan naman natin si Aling Isabelita. Hi po sa iyo, ma'am. At balikan po natin ang nakaraan na kanyang mga nasabi. Okay, so watch this video.
Pero paniwala ni Nanay Isabelita, posibleng may kinalaman ng frat na sinalihan ng anak sa nangyaring pamamaril.
Nang dahil sa frat-frat! Kaya pakatandaan yung mga kabataan, nakita nyo na kung ano ang nangyari sa mga kabataang ito. Sana naman matauhan lahat kayo!
So narinig po natin ang mga pahayag ni Aling Isabelita doon sa ating napanood na video kanina. At Aling Sheila, balitaan mo kami kung ano na ang nangyayari batay sa mga ebidensya na kumakalat ngayon sa social media. <laughs> At kung ano man ang sinabi kanina ni Aling Isabelita tungkol na sa frat, wala po tayong comment doon. Basta yun po ang kanyang sinabi. Basta importante, balitaan mo rin po kami para ikaw ang susunod.